Lalaki natagpuang patay sa isang bakanteng lote sa Pandi, Bulacan. Biktima, nakitaan ng tama ng baril at strangulation mark. Si Bien Manalo sa detalye.
Nakahandusay at wala ng buhay nang matagpuan ng isang lalaki sa Pandi, Bulacan. Natagpuan ang kanyang katawan sa isang bakanteng lote sa Barangay Kakarong Matanda. Kinilala ang biktima na si alias Toto, 22 taong gulang.
Ito po ay natagpuan ng isang passersby ng nasabing barangay. I-report muna niya ito sa barangay. No? At yung barangay naman ay tumawag rito sa amin.
Sa investigasyon ng mga pulis, may tama ng baril sa likurang bahagi ng tenga si alias Toto. Bakas din na pinahirapan si alias Toto dahil sa strangulation mark na tanda na siya ay binigti. Dahil dito, posibleng biktima ng summary execution o salvage si alias Toto na dati nang sangkot sa carnapping noong 2018.
Mayroon itong kinasasangkutan na carnapping incident na kung saan, nung tanungin namin yung nanay, ay inamin naman niya na mayroong mga carnapping incident niya na kinasangkutan itong biktima.
Narecover sa crime scene ang dalawang basyo ng baril. Nakaburol na ang biktima sa tahanan nito sa San Rafael, Bulacan. Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang kaanak ng biktima. Sa ngayon ay hinihintay pa rin ang resulta ng autopsy report ng biktima habang patuloy ang investigasyon ng mga otoridad kaugnay sa tunay na motibo sa pagpatay. Bien Manalo para sa Bayan.